Over time, she will not be able to transform back. She will be
Aktual na video footage ng isang nilalang na may kalahating katawan ng tao at kalahating katawan ng ahas. Yan ang ipapakita ko sa inyo sa video na ito, kaibigan. Isang nakakakilabot na video ng isang nilalang na posible nga kayang namumuhay kasama natin. Sa totoo lang, napakarami na nating mga naitampok na mga video tungkol sa mga kakaibang nilalang na nadiskubre o nakuna ng video o ng larawan bilang mga ebidensya na nag exist talaga ang mga ganitong elemento na minsan akala natin ay sa urban legends o kwentong bayan lamang nag exist. Ngayon, gusto kong ikaw mismo kaibigan ang magsabi kung sa tingin mo ay legit o fake ang video footage na ipapakita ko sa inyo. Pero bago yan, sit back, relax, and enjoy. Sabi nga eh, maghahari ang mga pasensyoso. Kamusta? Welcome sa Kienn Thoughts, ang channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Shout out muna tayo bago tayo magsimula. Shout out kina Luisa Nicolas, Idol Shop, Over BG, Alwin Amizol at kay Peter John Omido and family. Tara kaibigan at simulan na natin! Gaano nga ba kaposible na magkaroon ng mga ganitong kakaibang nilalang? Sa dinami-dami ng mga kwentong bayan, mga mitolohiya, mga kwento mula sa iba't ibang relihiyon tungkol sa mga hybrid ng tao at ng hayop, maaari nga bang maging realidad ang mga ganitong bagay? Gaano nga kaya kalayo ang posibleng marating ng tao at ng siyensya? Ang video footage na ipapakita ko sa inyo ay nakunan sa State of New Mexico sa United States. Una itong na-upload noong 2016. Makikita dito ang isang patay na nilalang na may katawan ng tila isang babae at may buntot ng ahas na natagpuan ng uploader sa isang lumang basement. Sinubukan kong humanap pa ng ibang impormasyon tungkol sa video na ito, subalit tila na-delete na ang original uploaded video at ang ibang impormasyon na related sa footage na ito. Anyway, hindi na natin patatagalin. Panoorin mo mabuti ang nasabing video footage.
I'm sure, iba't iba ang magiging reaksyon nyo sa footage na ito. Siyempre, i-comment mo yan sa ating comment section. Kung may idea ka o impormasyon tungkol sa video footage na ito, ibahagi mo naman yan sa ating comment section. Dito sa atin sa Pilipinas, mayroong mga kwentong katulad nito ang sikat na sikat. Yan nga ang kwento ni Robinson, ang nilalang na may kalahating katawan ng tao at buntot ng ahas na kakambal umano ni Robina, ang anak ng business tycoon na si John Gokongwei na nagmamay-ari ng Robinson's Galleria at iba pang malalaking negosyo dito sa Pilipinas. Matatandaang noong dekada 80 at 90, maraming mga magagandang babae ang takot na takot na mamasyal sa sikat na mall na ito dahil sa kwentong binibihag umano ni Robinson ang sinumang babae na kanyang matipuhan. Bawat fitting room noon ay sinasabing may nakatagong CCTV kung saan pinapanood ng taong ahas ang mga babaeng nagbibihis dito. Isa nga sa sikat na artista na muntik na umanong mabiktima ay si Alice Dixon. Isa ang kwentong ito na hanggang ngayon ay sikat na sikat pa din. Sa katunayan, ito nga daw ang nagdadala ng swerte sa pamilya Gokongwei. Sa iba't ibang panig pa ng mundo, ang kwento tungkol sa half-human, half-snake creature ay sikat na sikat din. Katulad ng kwento ng batang si Mai Li Fai, ang batang babae mula sa Bangkok, Thailand na may kalahating katawan ng tao at kalahating katawan ng ahas na nauna na nating naitampok sa ating channel. Nasa description ang link ng video kung nais mong mapanood ang kwento ng batang babaeng ahas sa Thailand. Sa Ganjam District sa eastern part ng India naman, alam mo bang isang batang lalaki ang nabansagan bilang human snake dahil sa kanyang kakaibang anyo? Ang batang ito ay nakilala sa pangalang Jagannath. Ang kanyang itsura at kondisyon ay maihahalin tulad mo sa isang ahas. Tuyong-tuyo at nagbabakbak ang kanyang balat. Bukod dito ay naglulunod din siya o nagpapalit ng balat kada 4 hanggang 6 na linggo. Sa sobrang selan ng kanyang kondisyon, kailangan pa nga niya gumamit ng tungkod upang makapaglakad. Kailangan din niya ng mga treatment para sa kanyang balat upang ito ay hindi sumakit dahil sa hapdi ng kanyang nararamdaman. Ang karamdaman na ito ay tinatawag na lamellar ichthyosis, isang rare genetic skin disorder. Genetic na ang ibig sabihin ay hindi ito nakakahawa, subalit ito ay namamana.
Ang lamellar ichthyosis ay isang karamdaman na walang lunas. Kaya naman ang mga katulad ni Jagannath ay nagdurusa sa sakit na dulot ng karamdaman na ito at sa sakit na ibinibigay sa kanila ng mapanghusgang mga tao na pinagtatawanan at kinukutya ang kanilang itsura. Katulad din ng video footage na aking ipinakita sa inyo, ang mundo natin ay nababalot talaga ng napakaraming misteryo at kababalaghan. Maraming mga bagay tayong hindi natin kayang maipaliwanag. May mga bagay o pangyayari talaga na minsan ay hindi kayang unawain ng ating mga mumunting isipan. Ang kaya lamang nating gawin ay magbigay ng ating opinyon at haka-haka lalo pa at wala naman tayong matibay na basihan kung ang mga ganitong uri nga ba ng nilalang ay totoo o hindi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please make sure to hit the like and share button. Kung bago ka lang sa ating channel at mahilig ka sa mga video na puno ng impormasyon, kaalaman, mitolohiya, conspiracy theories at iba pa, mag-subscribe ka na din and hit the bell icon para lagi kang updated sa mga upcoming videos natin. Hanggang sa susunod natin mga video, see you all again on our next uploads.